Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong nahanap namin gumagawa ng hand-pulled noodles na bukod sa masarap, very reasonable yung price para sa dami ng serving nila. Dito lang to sa may Lan Zhou La Mian na makikita nyo dito sa one three five six Masangkay Street, Tondo, Manila. four p m pa nga lang, puno na sila dito. Nag-antay pa kami ng fifteen to twenty minutes para magkaroon ng upuan. Nakakaengganyo rin kasi talagang mapapastop ka at gusto mong tikman. Sa harap kasi sila na agad yung makikita mo na gumagawa ng noodles dito. Ultimo yung mga dumplings nila, sila rin ang gumagawa. Ito yung menu nila at sobrang dami niyong pwedeng pagpilian dito. At finally, dumating na yung mga orders natin. Umorder tayo ng tau chow gisado na three hundred fifty pesos, fried mantaw na one hundred eighty pesos, spicy beef la mian na three hundred ten pesos. Woohoo! Ayan na guys! So ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, itry na natin!
Ito yung tinatawag nilang beef tau chow gisado. In English, knife noodles. Sila lang gumagawa niya, no? May mga ibang malalaking cut, depende sa pagkakakat nila. <laughs> Kakaiba yung noodles. Alam mo yung medyo chewy? Parang, alam mo yung balat ng mga dim sum? Medyo makapal. Parang gano'n. Ay, ito makapal, oh. Sa side. Not bad. Masarap din. Yung lasa niya parang may halong satay. Try natin tong beef nila na may konting taba. Ayan, oh. May egg-egg pang kasama. Tapos egg. Mm. Oh, masarap. Ako type ko siya. Mm-hmm. Masarap. Parang tingin ko good for ano to eh. Parang good for three or two. Sarap.
Mm, yung lasa. Sakto lang yung anghang. Tama, may lasang sate. Yung noodles nila, on the spot gagawin sa harap mo. Hand pull sila. Kamay yung gamit nila gumawa ng noodles. Lasa, generous. Parang pang dalawang tao pwede. Sarap din ulamin yung sabaw. Anghang, pero masarap. Sarap, type ko.
Mantaw. Dessert. Yan. With condensed milk. Ooh. Mm. Masarap. Sarap. Sausaw pa natin. Sarap nito. Ooh. Sarap ng tinapay. Para siyang donut. Yun. Na walang sugar or tamis.
So yun lang guys, sana natakam ko kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!